Ug karon diay, maayong gabii diay sa tanan. Sugod diay ni sila og alas 12 sa gabii hantod alas 4 sa kadlawon, nagmata pa intawon. Mao nga naluoy ko sa akong partner kay siya ra gyud ang nakabantay sa among anak. Tungod kay layo man ko sa ilaha kay naa man ko sa trabahoan. Siya lang intawon, wala gyud intawon siya katabang. Mao nga luoy ko sa akong partner. Laban lang. Naa ra ko diri pirmi. Stay in lang ko sa ato akong trabaho, mao nga dili gyud ko makatabang nimo diha. Maayo unta to kung naa to siya sa probinsya kay naa akoang igsuon makabantay og tabang. Unya kay dili man pud siya ganahan didto kung wala ko. Mao nga nianhi na lang siya dinhi sa Manila. Ug karon naa pod may plano nga mouli pod siya sa iyang mama didto sa Mindanao aron makatabang pod og bantay sa amoang anak. Mao nga amoa pa nang sabutan kung unsay angay namong buhaton. Tungod kay gamay pa ang bata, dili pa siya makamao kung amoa lang siyang hatagan og dulaan. Maayo unta tong makamao na siya magdula kay pwede lang siyang pasagdaan kung siya lang usa ra. Bisan og dugay siya matulog kay matulog lang na siya kung mag-abot na siya sa iyang duka. Kung kailan siya antukin tsaka pwede na siyang matulog. Sa ngayon kasi hindi siya pwedeng hayaan lang kasi iyak pa rin siya ng iyak. Halos duha na ka semanang bilar akoang partner ani, guys. Kay mas taas ang oras na gising ang bata kumpara sa oras na tulog ang bata. Mao nga ako nakatan-aw lang ko sa ilaha nga medyo nahirapan din ang akoang partner tungod kay wala siya laing masampit nga mo tabyog sa duyan aron siya ang matulog. Wala, ako hanggang tan-aw lang ko kay naa ko sa layo, stay in ko sa akong trabaho. Pero sagdi lang, masolusyonan din natin yan. Gawa tayo ng aksyon para hindi ka masyadong mahirapan dahil delikado sa bughat. 1 month ka pa nanganak, gikan nanganak, mag 2 months ka na ngayong August 29. Eh karon August 9 pa lang ta karon.
Kaya pasensya na kung dili gyud ko makatabang nimo kada gabii. Pero naa na sa akong huna-huna nga para dili pod ka magkalisod og sige kang kabilar. Ato nang pangitaan og solusyon kay ingon ani karon gabii nagsugod og katulog alas 10. Pagdating ng alas 12 na mata naman pod ang baby. Dayon alas 12 hanggang alas 4 ana siya naggising pa. Kaya kulang talaga ang tulog mo. Kaya ako po dire naa ra pod akong huna-huna nimo nga ikaw ray nagbantay. Maayo unta kung pwede ra siyang akong kantahan. Maminaw siya kantahan, kinahanglan man pud tay-ugon ang duyan. Kaya pasensya ka na nga wala ko nakatabang nimo kanunay, panagsa lang.